So hello guys, this time nag-meet kami ng friend ko sa Gateway. Pero mamaya pa naman yun. Punta muna tayo sa Cubao Expo. Tingnan natin kung anong meron doon. Nung panahon ng college ako, dyan ako one time nakabili ng shoes. Kasi may mga shoes dyan noon. Ewan ko lang kung meron pa siya ngayon. Ang tibay ng shoes na nabili ko dyan noon. Talagang matagal kong nagamit. So, andito tayo ngayon sa Cubao Expo. So, di ko lang alam kung open sila at pwedeng pumasok. Nakakatuwa naman. Ito, bilihan ng toys. Collectible toys yata ito mga to. Ang daming lumang gamit. Oscar. And then, ito yung kabila niya, guys. Bali, ikot ka lang din naman. Ito, mga lumang gamit pa rin.
So, ito na ang exit. That's the end of our short tour sa ating Cubao Expo.